Hello guys! So for today's vlog, mauli kami sa Negros. And imaw ko mauli si Manong, Amiga na, which is also my college bestie, and si Deo. Let's go!
Time check is five forty. Been here since four thirty. Wara gihapon kahalin ang van. Patience is a virtue. Dya si Deo. Dya si Gisette, kag si Manong.
Mamakal ko danay pasalubong nga bandi.
Turon ko bakal te. Ha? Ha? Ginapanagtag to ra ni mama mo.
Dya run kami sa barko. Paadto run kami sa Bacolod. And it's already nine thirty. See ya! Balud kadya, guys. Tawa bala.
Touchdown, Bacolod. <laughs> Daw artista ba? <laughs> Lunchtime! Niyaga ta, guys.
Lagaw kami di danay sa The Ruins kang Bacolod. Time check is four forty P M. Sakay na kami Ceres papuli sa Inayawan. Amo ra pinaka-arts namon nga lagaw-lagaw. Pero lawig pa man dya amon nga biyahe. Manyos na ko sa pikas, sakit na akun nga ulo.
Sana all, tulog-tulog lang. <laughs>
Many hours later.
Finally, we are home! And it's already nine p m. Almost eight hours ang amon nga biyahe. Wara labot ang paghalat naman nga mahalin ang van halin sa Antique pakadto sa Iloilo kag ang paglagaw-lagaw naman. So, that's all for today, guys. See you on our next vlog. Bye!